The Holy Bible.
Reading Plan, twenty-second Day. Tagalog Version. Exodus chapter four to six, and Galatians chapter six.
Ang mga himalang nagpapakita ng kapangyarihan ng Diyos. Ikaapat na kabanata. Nagtanong si Moises, "Paano po kung hindi maniwala sa akin ang mga Israelita o makinig sa sasabihin ko? Baka sabihin nila na hindi kayo nagpakita sa akin." Sinabi sa kanya ng Panginoon, "Ano iyang hawak mo?" Sumagot si Moises, "Baston po." Sinabi ng Panginoon, "Ihagis mo sa lupa." Kaya inihagis ni Moises ang baston at naging ahas ito. Natakot si Moises, kaya napatakbo siya. Sinabi sa kanya ng Panginoon, "Hulihin mo ito sa buntot." Kaya hinuli ito ni Moises at muling naging baston. Sinabi ng Panginoon, "Gawin mo ang himalang ito para maniwala sila na ako ang Panginoon, ang Diyos ng mga ninuno nilang sina Abraham, Isaac at Jacob ay nagpakita sa iyo." Sinabi pa ng Panginoon, "Ilagay mo ang kamay mo sa loob ng damit mo." Sinunod ito ni Moises, at nang ilabas niya ang kanyang kamay, namuti ito, dahil tinubuan ng isang malubhang sakit sa balat. Sinabi ng Panginoon, "Muli mong ilagay ang kamay mo sa loob ng iyong damit." Sinunod ito ni Moises, at nang ilabas niya ito, maayos na muli ito, katulad ng ibang bahagi ng kanyang katawan. Pagkatapos sinabi ng Panginoon, "Kung hindi sila maniwala sa unang himala, sa ikalaway maniniwala na sila. Pero kung hindi pa rin sila maniwala sa iyo pagkatapos ng dalawang himala, kumuha ka ng tubig sa ilog ng Nilo, at ibuhos mo ito sa tuyong lupa, at magiging dugo ito." Sinabi ni Moises, "Panginoon, hindi po ako magaling magsalita. Mula pa man noon, hirap na ako sa pagsasalita, kahit na ngayong nakikipag-usap kayo sa akin. Pautal-utal ako kapag nagsasalita." Sinabi sa kanya ng Panginoon, "Sino ba ang gumawa ng bibig ng tao? Sino ba ang may kakayahang gawing bingi o pipi? Sino ba ang nagdidesisyon na makakita o mabulag siya? Hindi ba ako ang Panginoon? Kaya lumakad ka, dahil tutulungan kita sa pagsasalita at ituturo ko sa iyo ang mga sasabihin mo." Pero sinabi ni Moises, "O Panginoon, kung maaari po magpadala na lang kayo ng iba." Nagalit ng matindi ang Panginoon kay Moises, kaya sinabi niya, "O sige, si Aaron na lang na kapatid mo, na isang Levita ang siyang magsasalita para sa iyo. Alam kong mahusay siyang magsalita. Papunta na siya rito para makipagkita sa iyo. Matutuwa siyang makita ka.
Kausapin mo siya at turuan kung ano ang kanyang sasabihin. Tutulungan ko kayong dalawa sa pagsasalita, at tuturuan ko rin kayo kung ano ang gagawin ninyo. Si Aaron ang magsasalita sa mga tao para sa iyo. Turuan mo siya ng mga sasabihin niya na parang ikaw ang Diyos. Dalhin mo ang baston mo, para sa pamamagitan nito ay makagawa ka ng mga himala. Bumalik si Moises sa Ehipto. Bumalik si Moises sa biyenan niyang si Jethro at sinabi sa kanya, "Payagan po ninyo akong bumalik sa mga kababayan ko sa Ehipto para tingnan kung buhay pa sila." Sinabi ni Jethro, "Sige, maging maayos sana ang paglalakbay mo." Bago umalis si Moises sa Midian, sinabi sa kanya ng Panginoon, "Bumalik ka na sa Ehipto. Patay na ang mga gustong pumatay sa iyo." Kaya kinuha ni Moises ang asawa niya at mga anak na lalaki, at pinasakay sa asno at bumalik sa Ehipto. Dinala rin niya ang baston na ipinapadala sa kanya ng Panginoon. Sinabi ng Panginoon kay Moises, "Pagdating mo sa Ehipto, gawin mo sa harapan ng Faraon ang lahat ng himalang ipinapagawa ko sa iyo. Binigyan kita ng kapangyarihang gawin iyan. Pero patitigasin ko ang puso ng hari para hindi niya payagang umalis ang mga Israelita. Pagkatapos sabihin mo sa kanya, sinabi ng Panginoon na, itinuturing ko ang Israel na panganay kong anak na lalaki. Kaya iniuutos ko sa iyo na payagan mo silang umalis para makasamba sa akin. Pero hindi ka pumayag. Kaya papatayin ko ang panganay mong anak na lalaki." Nang naglalakbay na sina Moises at ang kanyang pamilya, nagpahinga sila sa isang bahay pahingahan. Pinuntahan ng Panginoon si Moises at pinagtangkaang patayin. Pero kumuha si Zipora ng matalim na bato at tinuli ang kanyang anak. At ang nakuha niyang balat ay idinikit niya sa paa ni Moises. At sinabi ni Zipora, "Ikaw ang duguang asawa ko." Ang ibig sabihin ni Zipora ay may kaugnayan sa pagtutuli. Kaya hindi pinatay ng Panginoon si Moises. Samantala, sinabi ng Panginoon kay Aaron, "Lumakad ka at salubungin si Moises sa disyerto." Kaya sinalubong niya si Moises sa bundok ng Diyos at hinagkan bilang pagbati. Sinabi ni Moises kay Aaron ang lahat ng iniutos ng Panginoon na sabihin niya, at ang lahat ng himalang iniutos ng Panginoon na gawin niya. Kaya lumakad ang dalawa at tinipon ang lahat ng tagapamahala ng Israel.
Sinabi sa kanila ni Aaron ang lahat ng sinabi ng Panginoon kay Moises. At ginawa ni Moises ang mga himala sa harap ng mga tao. At naniwala sila. Nang malaman nilang nagmamalasakit ang Panginoon sa kanila at nakikita niya ang mga paghihirap nila, lumuhod sila at sumamba sa Panginoon.
Exodus chapter five.
Nakipag-usap sina Moises at Aaron sa hari ng Ehipto. Ikalimang Kabanata. Pagkatapos, pumunta sina Moises at Aaron sa Faraon at sinabi, "Ito ang sinasabi ng Panginoon, ang Diyos ng Israel. Payagan mong umalis ang mga mamamayan ko para makapagdaos sila ng pista sa ilang para sa akin." Sinabi ng Faraon, "Sino ba ang Panginoon para makinig ako sa Kanya at payagang umalis ang mga Israelita? Hindi ko kilala ang Panginoon at hindi ko paaalisin ang mga Israelita." Sumagot sina Moises at Aaron, "Nagpakita sa amin ang Diyos ng mga Israelita. Kaya kung maaari, payagan mo kaming umalis ng tatlong araw papunta sa ilang para makapaghandog kami sa Panginoon naming Diyos. Dahil kung hindi, papatayin niya kami sa pamamagitan ng sakit o digmaan." Pero sinabi ng hari ng Ehipto, "Bakit ninyo patitigilin sa pagtatrabaho ang mga tao? Bumalik na kayo sa trabaho. Tingnan ninyo kung gaano kadami ang mga taong patitigilin ninyo sa pagtatrabaho." Nang araw na iyon, nag-utos ang Paraon sa mga Ehipsyong namamahala sa mga Israelita sa trabaho at sa mga kapatas na Israelita. Sinabi niya, "Hindi na kayo magbibigay sa mga trabahador ng mga dayaming gagamitin sa paggawa ng tisa, kundi sila na mismo ang maghahanap nito. Pero kailangan ganoon pa rin kadaming tisa ang gagawin nila. Mga tamad sila. Iyan ang dahilan na nakikiusap silang paalisin ko sila para makapaghandog sa kanilang Diyos. Pagtrabahuhin pa ninyo sila ng matindi para lalo silang maging abala at mawalan ng panahong makinig sa mga kasinungalingan." Kaya pinuntahan nila ang mga Israelita at sinabi, "Nagutos ang Paraon na hindi na namin kayo bibigyan ng dayami. Kayo na ang maghahanap nito kahit saan. Pero ganoon pa rin kadaming tisa ang gagawin ninyo." Kaya kumalat ang mga Israelita sa buong Ehipto sa pangunguha ng dayami. Pinagmamadali sila ng mga namamahala sa kanila at sinasabi, "Dapat ganoon pa rin kadaming tisa ang gagawin ninyo bawat araw, kagaya ng ginagawa ninyo noong binibigyan pa kayo ng dayami." Pagkatapos, hinagupit nila ang mga kapatas na Israelita at tinanong, "Bakit hindi ninyo nagawa kahapon at ngayon ang dating bilang ng mga tisang ipinapagawa sa inyo, kagaya ng ginagawa ninyo noon?"
Kaya pumunta ang mga kapatas sa Paraon at nagreklamo. Bakit ganito ang trato niyo sa amin na inyong mga lingkod? Hindi kami binibigyan ng dayami, pero pinipilit kaming gumawa ng ganoon pa rin kadaming tisa. Binubugbog pa kami, gayong ang mga tauhan ninyo ang mali. Sinabi ng Faraon, napakatatamad ninyo. Iyan ang dahilan kung bakit nakikiusap kayong paalisin ko kayo, para makapaghandog kayo sa Panginoon. Bumalik na kayo sa mga trabaho nyo. Hindi kayo bibigyan ng dayami, pero ganoon pa rin kadaming tisa ang gagawin ninyo. Dahil sa ipinilit ng Paraon na gawin nila ang dami ng tisang ipinapagawa sa kanila araw-araw, napag-isip-isip ng mga kapatas na Israelita na mahihirapan sila. Pagkagaling nila sa Faraon, nakita nila sina Moises at Aaron na naghihintay sa kanila. Sinabi nila kina Moises at Aaron, "Parusahan sana kayo ng Panginoon. Dahil sa inyo nagalit sa amin ang Faraon at ang mga tauhan niya. Magiging dahilan nila ang ginawa ninyo para patayin kami." Ang pangako ng Diyos na ililigtas ang mga Israelita. Bumalik si Moises sa Panginoon at nanalangin. O Panginoon, bakit niyo po pinahihirapan ang inyong mga mamamayan? Bakit pa ninyo ako isinugo sa kanila? Mula nang sinabi ko sa Paraon ang mensahe ninyo, lalo pa niyang pinagmalupitan ang inyong mga mamamayan, at hindi niyo man lang sila iniligtas.
Exodus chapter six.
Ika-anim na kabanata. Sinabi ng Panginoon kay Moises, "Makikita mo ngayon kung ano ang gagawin ko sa Paraon. Dahil sa kapangyarihan ko, papayagan niyang umalis kayo sa bayan niya. Itataboy pa nga niya kayo." Sinabi pa ng Diyos kay Moises, "Ako ang Panginoon. Nagpakita ako kina Abraham, Isaac at Jacob bilang makapangyarihang Diyos. Pero hindi ko ipinakilala sa kanila ang pangalan kong Panginoon. Gumawa ako ng kasunduan sa kanila na ibibigay ko sa kanila ang lupain ng Kanaan, kung saan sila nanirahan bilang mga dayuhan. Narinig ko ang hinaing ng mga Israelita na inaalipin ng mga Ehipsyo, at inalala ko ang kasunduan ko sa kanila. Kaya sabihin mo sa mga Israelita, Ako ang Panginoon. Palalayain ko kayo sa pagkaalipin sa Ehipto. Sa pamamagitan ng aking kapangyarihan, matinding parusa ang ibibigay ko sa mga Ehipsyo, at ililigtas ko kayo sa pagkaalipin. Ituturing ko kayong mga mamamayan, at ako'y magiging Diyos ninyo. At malalaman ninyo na ako ang Panginoon na inyong Diyos, na nagligtas sa inyo sa pagkaalipin sa Ehipto.
Dadalhin ko kayo sa lupaing ipinangako kong ibibigay kina Abraham, Isaac at Jacob. Ibibigay ko ito sa inyo bilang pag-aari ninyo. Ako ang Panginoon. Sinabi ito ni Moises sa mga Israelita, pero hindi sila naniwala sa kanya dahil nawalan na sila ng pag-asa sa sobrang pagpapahirap sa kanila bilang mga alipin. Sinabi ng Panginoon kay Moises, "Lumakad ka at sabihin sa Paraon na hari ng Ehipto, na payagan na niyang umalis ang mga Israelita sa bayan niya." Pero sinabi ni Moises sa Panginoon, "Kung ang mga Israelita nga po'y hindi nakikinig sa akin, ang Faraon pa kaya? Lalo na't hindi ako magaling magsalita." Sinabi ng Panginoon kina Moises at Aaron, "Sabihin ninyo sa mga Israelita at sa Paraon na hari ng Ehipto, na inutusan ko kayong pangunahan ang mga Israelita para lumabas ng Ehipto." Ang mga ninuno nina Moises at Aaron. Ito ang mga ninuno ng mga sambahayan na nagmula sa lahi ng Israel. Ang mga anak na lalaki ni Ruben, na panganay na anak ni Israel ay sina Hanok, Palu, Hezron at Carmi. Sila at ang mga pamilya nila ay ang mga angkan na nagmula kay Ruben. Ang mga anak na lalaki ni Simeon ay sina Jemuel, Jamin, Ohad, Jakin, Zohar at Shaul. Si Shaul ang anak ni Simeon sa isang Cananea. Sila at ang mga pamilya nila ay ang mga angkan na nagmula kay Simeon. Ang mga anak na lalaki ni Levi ayon sa kasaysayan ng lahi niya ay sina Gershon, Kohat at Merari. Nabuhay si Levi ng isang daan at tatlumput pitong taon. Ang mga anak na lalaki ni Gershon ay sina Libni at Shimei. Ang mga anak na lalaki ni Kohat ay sina Amram, Izar, Hebron at Uziel. Nabuhay si Kohat ng isang daan at tatlumput tatlong taon. Ang mga anak na lalaki ni Merari ay sina Mali at Mushi. Ang mga angkan nila ay nagmula kay Levi ayon sa kasaysayan ng lahi niya. Napangasawa ni Amram si Jochebed na kapatid ng kanyang ama. Ang kanilang mga anak na lalaki ay sina Aaron at Moises. Nabuhay si Amram ng isang daan at tatlumput pitong taon. Ang mga anak na lalaki ni Izar ay sina Korah, Nefeg, at Zikri. Ang mga anak na lalaki ni Uziel ay sina Mishael, Elzaphan, at Sitri. Napangasawa ni Aaron si Elisheba na anak ni Aminadab at kapatid ni Nashon. Ang mga anak nilang lalaki ay sina Nadab, Abihu, Eleazar, at Itamar. Ang mga anak na lalaki ni Korah ay sina Asir, Elkana, at Abiasaf. Sila at ang mga pamilya nila ay ang mga angkang nagmula kay Korah. Si Eleazar na anak ni Aaron ay nakapag-asawa ng isa sa mga anak ni Putiel.
Ang kanilang anak na lalaki ay si Finehas. Sila ang mga ninuno ng pamilyang nagmula kay Levi. Ang Aaron at Moises na nabanggit sa listahang ito ay ang Aaron at Moises na inutusan ng Panginoon na manguna sa pagpapalaya ng bawat lahi ng Israel sa Ehipto. Sila ang nakipag-usap sa Faraon na hari ng Ehipto na palayain ang mga Israelita sa Ehipto. Inutusan ng Panginoon si Aaron na magsalita para kay Moises. Nang nakikipag-usap ang Panginoon kay Moises sa Ehipto, sinabi niya kay Moises, "Ako ang Panginoon. Sabihin ninyo sa Faraon na hari ng Ehipto ang lahat ng sinabi ko sa iyo." Pero sinabi ni Moises sa Panginoon, "Hindi po ako magaling magsalita, kaya hindi makikinig ang Faraon sa akin."
The Book of Galatians chapter six.
Ika-anim na Kabanata. Magtulungan tayo. Mga kapatid, kung may magkasala man sa inyo, kayong mga ginagabayan ng Banal na Espiritu ang dapat tumulong sa kanya para magbalik loob sa Panginoon. Ngunit gawin niyo ito ng buong hinahon at mag-ingat kayo, dahil baka kayo naman ang matukso. Tulungan ninyo ang isa't isa sa mga problema, at sa ganitong paraan ay matutupad ninyo ang utos ni Kristo. Kung mayroon sa inyong nag-aakala na nakakahigit siya sa iba, gayong hindi naman, nililinlang lamang niya ang kanyang sarili. Dapat suriin ng bawat isa ang ginagawa niya. At kung mabuti ang ginagawa niya, magalak siya. Pero huwag niyang ikukumpara ang sarili niya sa iba, dahil may pananagutan ng bawat isa sa kanyang ginagawa. Ang mga tinuturuan ng salita ng Diyos ay dapat na tumulong at magbigay sa mga nagtuturo sa kanila. Huwag ninyong linlangin ang inyong sarili. Ang Diyos ay hindi madadaya ninuman. Kung ano ang itinanim ng tao, iyon din ang kanyang aanihin. Kung ang ninanasa ng laman ang sinusunod ng isang tao, kamatayan ang aanihin niya. Pero kung ang banal na Espiritu ang sinusunod ng isang tao, matatanggap niya mula sa Espiritu ang buhay na walang hanggan. Kaya huwag tayong magsasawa sa paggawa ng mabuti, dahil sa tamang panahon, matatanggap natin ang ating gantimpala, kung hindi tayo susuko. Kaya nga sa tuwing may pagkakataon, gumawa tayo ng kabutihan sa lahat ng tao, lalo na sa mga kapatid natin sa pananampalataya. Mga huling bilin.
Mapapansin ninyo na malalaki na ang mga letrang nakasulat dito. Ako na ang sumulat nito. Gusto lamang ng mga namimilit sa inyong magpatuli na magbigay lugod sa kapwa nila Hudyo, sapagkat natatakot silang usigin ng mga ito kung ituturo nila na ang kamatayan lamang ni Kristo ang siyang makapagliligtas sa tao. Sila mismo mga tinuli ay hindi naman sumusunod sa kautusan. Ipinagpipilitan lang nila na magpatuli kayo para maipagmalaki nila na sumusunod kayo sa seremonyang ito. Ngunit para sa akin, wala akong ibang ipinagmamalaki, maliban sa kamatayan ng ating Panginoong Hesukristo sa krus. At dahil sa kamatayan niya sa krus, wala nang halaga para sa akin ang mga bagay sa mundo. At wala rin akong halaga para sa mundo. Hindi na mahalaga kung tuli tayo o hindi. Ang tanging mahalaga ay kung binago na tayo ng Diyos. Sa lahat ng pinili ng Diyos at namumuhay ayon sa mga turo kong ito, sumainyo nawa ang kapayapaan at awa ng Diyos. Mula ngayon, huwag niyo na akong guluhin. Ang tanda ng mga sugat sa katawan ko ay nagpapatunay na sinusunod ko si Jesus. Mga kapatid, pagpalain nawa kayo ng ating Panginoong Hesukristo. Amen.
The Holy Bible.
Remember, the Word of God is alive. He is Jesus Christ. Read John one verse one. Please like, subscribe, and comment. Thank you for listening, reading, and watching. God bless us all. Remember to read the next chapters tomorrow. See you there. Please share this video.